Hello mga guys, mga lods! Ayan, samahan nyo ako at gagawa tayo ngayon ng yelo. So mabentang mabenta to siya ngayon dahil sobrang lamig ng ating panahon. Este, sobrang init pala. <laughs> Grabe yung init ng panahon ngayon, no? As in, yung tipong kakaligo mo lang tapos maya-maya tumutulo na yung pawis.
So ayan
nga, dahil sobrang init ngayon, ito yung the best ngayon na magandang inegosyo ba. So ayan, gumagawa tayo ngayon ng yelo dahil sold out na yung ating yelo. Maya-maya may kumakatok. Maya-maya nga yung mga tao dito sa amin bumibili ng yelo, kaya mabilis ma-sold out yung aming panindang yelo dito. So ayan, so bawat isang ganyan, isang plastic ng yelo is 5 pesos. Ayan, 5 pesos po yung bintahan namin yan dito. So comment nyo po dyan sa baba kung magkano po yung yelo dyan sa inyo ngayon.
Yung akin
nga pong gagawin ngayon is 20, ganyan, 20 ba na balot na ganyan. So magkano yon sa 5 pesos? Yung 10 is 50. Di bali meron tayong 100 pesos.
Ayan,
Saan ka pa? So what if hindi lang 20 yung ganyan na magawa natin, di ba? Kaya ayun, kailangan sa panahon natin ngayon mindset, mindset din dahil bukod nga sa init ng panahon natin ngayon, ayan, nag-iinit na rin yung ating mga bilihin ngayon. Ayan, pataas ng pataas. Nag-iinit na rin yung presyo. So, pansin nyo ba na yung mga bilihin natin is pataas ng pataas?
Lalo
na yung presyo ng bigas natin ngayon. Ayun, comment nyo po dyan sa baba kung magkano yung pinakamababa na kilo ng bigas dyan sa inyo. So, dito sa amin kasi, pag sa tindahan kami bumili, yung pinakamababa is 60 pesos. 60 pesos kasi yung binibenta nila sa tindahan. Pero sa may ano, bilihan talaga ng mga bigas, meron pa akong nakikita around 50, 40 something, 40 plus, ganyan.
Yung
kinukuha nga namin dati na kalahating kaban is pumapatak lang siya ng 900 plus. So kulang-kulang siya ng 1,000. Tapos ngayon, yung presyo ngayon, nagtanong kami doon sa may bilihan.
Ang
laki nga ng nadagdag ngayon kasi dati kulang-kulang 1,000, ngayon ano na siya, kulang-kulang na siya ng 1.
Sobrang
laki ng diferensya, no? Kaya sa panahon ngayon, ayan, kailangan talaga na maging mas madiskarte pa tayo ngayon.
Comment
nyo po dyan sa baba kung ano pa yung mga pwedeng inegosyo ngayon sa panahon natin ngayon na sobrang init. Hanggang dito na lang po.